What's up guys? Welcome again sa Barikis. At ngayon ay lalabas kami, no? At pupunta muna sa city gamit ang bike at maghahanap kung ano ang ating makikita doon. Pero ang una natin bibilin talaga is bola pang basketball para tuwing pag-uwi ng hapon ay makadribble-dribble naman tayo. At, at sunod ay pants na pang trabaho. So abangan nyo mga barikis at tayo'y gagala ulit ng konti doon sa city. Uh, magbibase lang ako ng pambaba itong medyas at sapatos. At wala na tayo nahintay na. Let's G! So ayun guys, ito na. Magsasapatos tayo at medyas. Ganito ang ating pormahan. Baba muna natin para mas kita. Ayan! Yan. Yan guys, ganito yung pormahan lang natin. So yun guys, ito lang pormahan natin. Naka ganito lang tayo, naka varsity pormahan. <laughs> Bars. Parang feeling players tayo. Nakaganito lang talaga tayo, pero ito, dadala natin guys kasi pag nagbike, mainit. Madaling masunog yung balat, sobrang init. Nagano ako, nagja-jacket talaga pag tag-init.
At ito pala, Vicks yan guys. Mahilig ang maglagay ng Vicks eh. Yan. Ito jacket. Pag nag-travel, susuotin ko to pag nasa looban or papasok na kami sa mga bilihan o baring ko para malamig. Kasi mainit na dito eh. Medyo mainit naman. Or mainit na talaga din ta. <laughs> Ano ba talaga? Sige, mamaya na ulit guys pag nagbaba na ako. So yun guys, no? At naghihintay na yung kasamahan ko sa baba. At least yun yun. Pinatay ko na yung ilaw eh. Sa baba. Ayan. Tcharam! Pababa na tayo. Ayan na, kasamahan natin. Ha? Dito. Bakit par? Hmm. Bibili tayo ng ating makikita doon or anong makikita natin. G. Yan, kasama ko pala natin si Melchor Sang and si R J. Ayan. At let's G. Wala. Saan tayo? Dito tayo, no? Oh, mama. Ay. So mamaya na ulit guys pag nandun na sa City Imabari, the Ghost Town. <laughs> May nangangawil talaga dito. Yun oh. So yun guys, dito pa lang kami. Malayo-layo pong pagbabike. Ayun oh. Ang ganda oh. So yun guys, may nadaanan kaming nagpaparade. Baka pistahan dito. <laughs> Hindi, joke lang. Ano yan ata. Sa school. Ayan. Tuloy tayo par. Dun.
So yun guys, dadaan kami dito. Dito tayo bibili ng bula. Ayan, sa Himaraya. Hima, Himaraya. Sa Himaraya, Himaraya. Ayan, hindi Himi. Himaraya. Ayan, gagaray muna tayo dito.
Wala na English na nakasulat pa?
Saan? Pasok na tayo. So bawal to eh. Pero tuloy lang natin. Pa bawal natin i-stop pag pinigilan tayo, binawalan. Just do it. New model. Under Armour. Magkano kaya ito?
店頭在庫ほぼ全品何度でもじゅうごパーセントオフ、じゅうごパーセントオフとなります。まだご登録されてない方も本日のご登録でじゅうごパーセントオフとなりますので、どうぞご登録くださいませ。
Mainit. Ayan. Tapar, sa taas bar. Tingnan natin bula.
Ah, sa bola. Kaso lang mga mura to.
Alin? Pambata.
May mga gasgas na.
Bula. Kaso pang volleyball. Ito par?
Hmm?
Ito?
Hindi na kunin yung bola eh dito.
Saan kaya? Mahal par? Good siya ito? Mahal ko. Apat na libo par. Jordan.
Dito ko binili sa akin, dito banda yun.
Saan?
Kaya dito ang mga mura. Yung mga dito.
Maliit eh.
Ano ba ang size ng ano? Ng pinakamalaki? May nakalagay yun eh.
Ito eh. Ito talaga yung mga ano na yan. Ito.
Ito, ito ang goods no. Yan.
Oo, mga to. Ito. Kaso walang presyo dito.
Ano? four thousand? Ah, five thousand?
Mahal naman.
Mahal.
Ito, mga one to one to lang oh.
Mahal.
Mahal ba?
Lalo, yan, ilan? five thousand din.
Ah, ganito yung, bin- yung binili ko sa anak ko.
Magkano?
Ito yung three three.
Pambata to eh.
Mm.
Junior. Uy, may Mikasa rin pala.
Parehas lang.
Oh. Tapos na ba? one nine lang oh, Mikasa. Ito dito tayo. one nine lang.
Oo, para mm.
Panglaro-laro lang eh.
Kaya lang mag-aano naman ako reklamo.
Size seven ang pinakamalaki, no? Tama, ito seven. Size seven.
Oh, full size.
Oo, tama. Full size seven.
So yun guys, itong napili natin. Spalding. Final decision. Marami kasing pagpipilian eh. So ito na lang. Medyo afford natin to eh. So magbabayad muna ako guys.
Sama sa vlog yan. Mga Marites.
So yun guys, nakabi- nabili ko na yung bola. Siyempre, ito lang yung talent natin. Nag-iisang talent eh. Papabayaan pa ba natin? Hanggat kaya pa, lalaro tayo. Ay, dito na pala eh. Kanina hanap ng hanap ni isang kasama namin. Siya pala dito naghihintay. So, maghanap ulit kami guys ng aming pupuntahan. So yun guys, kumain muna kami dito. Ayan, nakasama ko yan si Parj at saka si Melchor. And inyong abang lingkod. Par. Kunin ko lang pang-profile. Hintay na lang, maya-maya ulit. Yun guys, ang nag-order namin dumating na at minundo ng ano, ng robot ang naghatid. Ayan ah.
Salamat, Chor.
At yan. Sir, thank you sir ah. Mahirap naman kung tatlo na tayo kumilos eh. Ah, salamat, salamat.
Ano salamat eh, resibo.
two nine lang.
Oh, mabayad pa ata.
Hindi yan.
Hindi, mamaya dun sa kasi ano.
Pag alis yan. Hayaan mo lang. Hayaan mo na.
Goods na yan.
Robot nga yan eh.
Yung ano, mamadumi.
Kakain muna kami guys. <laughs> Ba't? Balik na. Kain muna kami guys.
Ayos.
Solve na? No.
Solve, solve.
Tig eight hundred.
Oo.
Hmm.
Ha? Hmm.
Hindi nyo malabas yan.
Pero goods na rin to. Isipin mo kung kung mag-cook tayo sa ano, one hundred, one hundred, oo.
Oo ah. Oo. Talaga oh. Nakadalawang ganito ka na.
Hmm.
two hundred agad yun. Yung
Sabay, sabay.
kaya pa?
<laughs> Goods lang par?
Oo ah. Unlimited. Ano yan eh. Bayad yan eh. Ay hindi pa, bayaran natin eh. Goods yan. Huwag, huwag lang kumuha ng ano. Yan oh. Mm. Yung Dubai.
Par, green naman par.
Anong ano, gulaman?
Lumot. Lumot. <laughs> Panta.
Yan oh. No, seven piece. Hmm, para lahat.
Nakapunta ka na ng ng Don Quixote? Oh, Kapunta tayo.
Saan pare? Tayo dun.
Hmm.
Ano?
Ano? Alin?
Diyan lang naman, oh.
Lapit na lang dito dito. Lapit na lang ba?
Oh, diyan lang, oh. Oh, liko.
Bakit ayaw mo?
Hindi, gusto ko.
Ay, na sa mga tiyan ko, hayop. Tatlong sari-sari pa lang yun.
Parang gusto ko pa isa.
Hmm, libre yan. Ano na yan eh.
Wala akong problema, wala akong pumipigil.
Bayad na yan eh. Lugi nga tayo. Ako, palugi nga ako. Sumakit agad siyang ko. Hayop. Tatlong reparo ko. Kuha par. Hanggat dito tayo. Baka lumabas tayo. Alam, babalik ka pa.
Balik ka, no?
Ito yun na ba?
<laughs>
Panibago ka na. Eh,
Ano yung surpredora kanina? Laki ng puta. Ang puta ng...
Hmm.
So yun guys. Lalabas na rin kami.
Nakalib pala. <laughs> Nakarig.
Ano?
Sabi ko doon. Live yan, par?
Hindi mo, hindi mo marinig yun. Mahina. Layo. Guys. Solve. Dapat pala binidyo ko kanina yung conversation. So yun guys, dito kami sa ano na naman, sa bilihan. At maya maya uwi na kami. Busog na rin kami katapos lang namin kumain. Samahan natin.
So yun guys, uwi na kami. At dito ang galing. Ayan. Uy, kabayan. Ayan, uwi na kami. Ayan guys, uwi na ang kabayan. At nandun na lahat. Pagbalik na kami. Anong oras na rin eh. At huwag kalimutan mag-subscribe, click na rin notification bell para updated sa mga video nating i-upload. Again, Barikis, I'm out.